Magandang araw po sa inyong lahat mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Magsikalat kayo paikot sa mataas na parte ng lupang ito at huwag na huwag niyong ilalayo ang inyong mga paningin sa mga kabayan o sa mga kubong nasa ibaba dahil sila na ang mga rebelde. Ang dinig naming mahinang mando o utos sa amin ni Dominador na siya namang bigla ang sinundan nitong si Teniente Escobar at sinabi nitong, "Hintayin ninyo ang hudyat ko, lalo na sa mga baguhang naririto. Tandaan nyo, sa oras na iputok ko ang aking armas, ay sundan nyo kaagad. Patamaan nyo ng bala ang sino mang makita nyo, bata man o matanda. Naiintindihan nyo ba ako?" Sa sinabing yun ni Teniente Escobar ay nabigla ako, Sir Jess, at kusa na lamang na bumuka ang aking bibig at nagsalita ng mga salitang alam kong hindi magugustuhan ng dalawang nagsisilbing leader namin noon dahil, Si Sir, teka lamang po, sigurado po bang mga rebelde sila? Bakit po hindi natin sila kausapin? Pasensya na po, sir. Iba po kasi ang nakikita ko. Para kasing mga ordinaryong mamamayan lamang sila sa lugar na ito. Ang sabi ko sa kanilang dalawa, namilog at nagsalubong ang kilay ng dalawa at mahahalata talagang hindi nila nagustuhan ang mga sinabi kong yon kung kaya't, God damn it, Bernabe Garcia! Alam mo ba ang mga sinasabi mo? Sa tingin mo ba, ipag-uutos ko ba sa inyong lahat na gawin niyo ang mga sinasabi ko kung hindi totoo ang mga sinasabi kong mga rebelde sila? At saka ha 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 ha, sino ka ba? At anong antas mo? Para pagsalitaan ako ng mga ganyan, baka nakakalimutan mong isa ka lamang C A F G O, isang baguhan at isang tuta ng mga totoong mga sundalo. Ang mga masasakit na mga salitang binanggit niya sa akin noon, ilang sandali pa'y nakita ko silang lahat na nagkatinginan sa isa't isa. Kasunod ay ibinaling nila sa akin ang kanilang mga paningin na para bang nagtataka ang mga ito sa tapang na ipinamamalas ko ng mga sandaling yon. Hoy, Inutil, Bernabe Garcia!
Baka nakakalimutan mo na, baka nakakalimutan mo na ang mga sinabi ko sa iyo. Ha, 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 ha. Bakit hindi mo pa kasi amining naduduwag ka lang at natatakot kang pumatay o mamatay sa nalalapit na engkwentrong magaganap? Hindi ba't sinabi ko sa iyo, sa inyong lahat, na ang maduwag ay ako mismo ang papatay sa inyo? Ang detalyado at merong pambabantang pagkakasabi sa akin ni Teniente Escobar. Pre, Bernabe, tama na yan. Pre, delikado ka na. Ang nag-aalalang pabulong na pagkakasabi sa akin ni Arevalo. Sasagot pa sana ako ng mga sandaling yun, ngunit nakita ko nang ikinumpas na ni Teniente Escobar ang kanyang mga kamay na para bang sinasabi nito sa dalawang mga sundalong kasama niya, kitla na ako ng buhay. Sa sandali lamang po, Teniente. Ba- bakit po hindi na lang po natin palampasin ang kasalanan ni... Ang hindi na naituloy pa na dapat sana'y sasabihin ni Arevalo dahil sunod-sunod na siyang sinaksak ng tatlong mga datihang mga sundalo sa kanyang katawan. Nilagyan nila ng gripo ang katawan ni Arevalo at nagtawanan pa ang mga ito. At mana sana akong tatakbo upang isalba si Arevalo, ngunit nahuli na ang lahat para sa kanya dahil may dalawang kamay ang pwersahang pumigil sa akin. Nakangisi ang mga ito at sinabi nilang, Masyado ka ng maraming nalalaman, bata. Kabago-bago mo ay nagpapakitang gilas ka na kagad, ha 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 ha. Ang sabi ng mga ito sa akin habang kanilang ginugulpi ako at ni hindi ko magawang ipagtanggol ang aking sarili. Sipa at suntok ang inabot ko sa kanilang dalawa. Napalublob na ako noon sa lupa at duguan na ang aking bibig nang ako'y kanilang tinantanan. Nakita ko pang nakatutok na sa akin ang kanilang mga armas, samantalang ang iba sa aking mga kasamahan oy nanginginig na at nagpatianod na lang ang mga ito sa gusto ni Teniente Escobar dahil sa kanilang takot na matulad sa akin. Kayo, mga kasamahan ng bubong ito, ha? Gagayahin niyo ba ang ugali o ginawa ng asong ito, ha? Naririto na kayo at hindi na kayo makababalik pa sa inyong pinagmulan, ha? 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 Paninindak pa ni Teniente Escobar sa ilan sa mga kasamahan kong mga sundalo at C A F G O at kinabakasan naman ang mga ito ng matinding takot sa kanya. Mga hayop kayo! Kayo! Kayo ang mga totoong kriminal, hindi ang mga sibilyang tinatawag niyong mga rebelde. Pagbabayaran niyo ang lahat ng ito. Ah! Ah! Ang nanghihinang sagot ko sa kanila habang ako'y makikita ng gumagapang at iniinda ang matinding sakit ng aking katawan. Ha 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 ha! Mga bata, tanggalin niyo ang kanyang mga kagamitan.
At ang kanyang patalim, ang kanyang armas, itayo niyo siya at hirap sa akin. Ha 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 ha. Mabilis namang sinunod ng tatlong mga nakangising demonyong mga tauhan niya at pwersahan nila akong itinayo at pagkatapos ay ha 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 ha. Masyado talagang mabaho at malansa ang mga katagang inilalabas ng inyong bunganga, bata. Ha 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 ha. Bilib ako sa ipinakikita mong tapang na kahit pa'y mamaya-maya lang ay makakaharap mo na si Satanas sa impyerno at doon mo ay kwento sa kanya ang lahat ng mga natuklasan mong sikreto. Ha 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 ha. Pagkatapos na sabihin sa akin yun ni Teniente Escobar ay sunod-sunod niya akong inundayan ng saksak sa aking katawan. Ramdam ko ang paghugot baon sa aking katawan ng kanyang matalas na jungle knife at kung papaano niya pa ito ikinakalikot sa loob ng aking tagiliran. Bumulwak at umagos ang mga mapupula at sariwang dugo sa mga butas ng aking katawang inilikha ng kanyang matalas na armas hanggang sa tuluyan na nga akong nanghina. Ha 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 ha. Sige na, ihulog niyo na yan, pabalik sa ibaba. Kasama na yung isa pang inutil na si Arevalo. Mga ahas, mga walang silbi, makinig kayo! Kayong mga baguhang mga miyembro ng aking samahan, ganyan din ang sasapitin niyong lahat sa oras na hindi kayo sumunod sa mga ipinag-uutos ko. Naiintindihan niyo ba ako? Ang mabagsik niya pang pagkakasabi sa aking mga kasamahan hanggang sa naramdaman ko na lang ang aking sariling gumugulong-gulong na paibaba sa patirik na lupang yon at bumagsak ako sa katawan ng nooy. Dilat na ang mga mata at wala ng buhay na si Sargento Arevalo. Sunod-sunod na mga putok ng baril galing sa mga mahahabang armas ng mga sundalo ang aking naririnig. Mga palahaw ng mga rebeldeng walang awang pinapatay ng mga huwad na mga sundalo, mga panaghoy ng mga sibilyan, mga pag-iyak ng mga bata at sanggol, mga natatarantang mga tao at hindi na alam pa kung saan tatakbo, mailagan lang at maiwasan ang mga balang pumupunteriya sa kanilang mga katawan, mga kagamitang nababasag at kung ano-ano pang mga nakakaluhang mga pangyayari ang napapakinggan ko noon at sinamahan pa ng malademonyong halakhak ng mga diablong sundalo ang aking narinig bago tuluyang pumatak ang aking mga luha sa tindi ng aking awa sa mga taong wala naman talagang kasalanan hanggang sa tuluyan na ngang nawala sa aking pandinig ang lahat ng iyon at nawalan na ako ng diwa. Ah, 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 nasaan ako? Ah, anong ginagawa ko rito? Si, sino po kayo? Si, sino po kayo? Te, teka. Ang nooy nagtatakang tanong ko habang iginagala ko ang aking paningin sa paligid at sa mga taong nakapaikot sa akin nang ako'y magkaroon ng malay tao, kung saan ay labis-labis kong ipinagtataka yon dahil ang pagkakaalam ko'y wala na akong buhay. At nang tingnan ko at kinapa ko ang aking tiyan at ang aking tagiliray ay nakita kong may nakataling tilang malinis at kulay puti kung saan ay merong nakatapal sa aking mga sugat na mga kakaibang dahon. Ta- Tatang, mga chong, si, si, sino po kayo? Nasaan po ako? At ano pong ginagawa ko dito? At papaanong? Ang tanong ko pang muli sa isang matandang lalaking tahimik lang na nakatingin sa akin habang ako ay makikitang nasa papag at nakaupo habang inaalala kong pilit ang nakaraan at sa kanyang likuran ay makikita ang limang mga mamang sa tingin ko'y mga anak ng matandang yon. Simple lamang ang mga kasuotan ng mga ito at parang yung mga kasuotang isinusuot ng mga katutubo. At sa labas ng kanilang kuboy kung saan kami naroroon ay rinig ko at nakikita ko ang mga batang nagtatakbuhan, naghahabulan at naglalaro at ang kanilang mga magulang na abalang-abala sa kanilang mga ginagawa. Ama, ah, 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 iho, huwag mo munang piliting alalahanin ang lahat dahil, dahil sigurado akong sasakit lang ang ulo mo. Ang mahalaga ngayon, ligtas ka na. Ah, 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 ah. Ang dinig kong sabi ng matandang may kulay puting kilay, puting bigote at balbas at pinaghalong gold at kulay puti. Ang kanyang medyo mahabang kulot-kuluting buhok at may hawak itong tungkod. Tama at totoo ang mga sinabi sa iyo ni Apo Lakay. Ang mahalaga ngayon ay ligtas ka na at maayos na ang iyong pakiramdam. Bernabe, di ba't yun ang pangalan mo? At isa ka sa mga sundalong kasama ng mga pumatay at naglapastangan sa isang tribong nasa kabilang bundok.
Kasama ka ng mga sundalong akala mo ay totoo at may tunay na kaloobang protektahan ang mga naaapi at hulihin ang mga masasamang tao. Pero hindi sila ganoon. Masama silang sundalo at ikaw lang ang namumukod tangi sa kanilang lahat. Dinig ko pang sabi sa akin ng isang mamang nasa kanyang tabi kung saan ay labis ko yung ikinamangha dahil sa papaano niyang nalaman ang aking pangalan at ang tungkol sa grupo nila Teniente Escobar at ang mga katanungan kong yon na nasa aking isip ay sinagot ng isa pang mamang nasa mismong tabi ng mamang nagsalita kanina at sinabi nitong,
Marahil ay ikaw ay nagtataka dahil kung papaano namin nalaman ang pangalan mo. Dahil yun sa iyong kwintas kung saan ay naandoon nakaukit sa pendant ang pangalan mo at ang tungkol sa mga nangyari sa kabilang tribo kagabi ay nahuli na kami ng dating dahil wala na sila doon. Nakaalis na ang mga sundalong may gawa noon sa kanila. Hindi pa sila nakontento dahil sinunog pa nila ang mga kubo kasama na ang mga bangkay ng mga katutubong kanilang pinatay at nasisiguro kong at nasisiguro kong kinuhanan muna ito ng mga larawan bago nila isinagawa yon upang sila ay merong maipakitang katibayan sa inyong nakatataas.
Ang sabi sa akin ng isa, sabay iniabot niya sa akin ang kanyang hawak na pag-aari kong kwintas. Kasunod ay nagsalita ang matandang lalaki at ipinakilala niya sa akin ang pangalan ng kanyang mga anak at nalaman ko rin sa kanilang sila pala ay marunong magbasa dahil ng mga panahong merong napadpad sa kanilang lugar na isang manlalakbay sa kanilang mismong tribo ay pinagtiyagaan sila nitong turuang magsulat at magbasa bilang pangako o kabayaran ng kanilang ginawang pagtulong at pagligtas sa nasabing manlalakbay na yon. Dahil sa ito raw ay kamuntik-muntikan ng sakmalin at pagpiyastahan ng mga mababangis na mga hayop sa gubat. Dahil doon ay naisip kong mabubuting tao sila at wala silang hinangad kundi ang manatili sa gubat, malayo sa karamihan at upang mamuhay ng tahimik.
To- Totang, Apulakay, at sa inyong lima, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pagsagip sa aking buhay. Ngunit ang labis-labis ko lamang pong ipinagtataka
Ay kung bakit po ang hindi ko na maituloy-tuloy na dapat sana'y sasabihin ko dahil masyado akong nahihiwagaan ng tagpong yon sa aking sarili. Subalit tila ba'y nahuhulaan na ng matandang si Apo Lakay kung ano ang nilalaman ng aking isip dahil
<laughs> Kung ang ibig mong sabihin ay kung bakit ikaw ay nagtataka sa kung papaanong sa loob lamang ng isang gabi at ilang mga oras ay tuluyan na ngang, ay tuluyan na ngang nagsara at naghilom ang iyong mga tinamong sugat. Iyon ay dahil sa mga kakaibang halamang gamot o mga dahong itinapal ko sa iyong mga sugat na aking inusalan ng mga orasyong aking nalalaman sa paraan ng panggagamot, mga salitang buhay na kahit gaano pa kalalim o kalaki ang tinamong sugat o pinsala ng iyong katawan, basta't ikaw ay nananatiling buhay at pumipintig pa ang iyong puso at humihinga, ay kayang-kaya kitang pagalingin gamit lamang ang mga salitang buhay. Ha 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 ha.
matinding pagkamangha ang nooy aking nararamdaman ng mga tagpong yon nang marinig kong sinabi sa akin yon ng malinaw ni Apo Lakay.
Iho, buhay ka pa nang makita ka naming nakahandusay sa mababang parte ng lupa o ng bundok na yon at nararamdaman kong isa kang mabuting tao. Marunong kang sumuway sa mga ipinag-uutos sa'yo, lalong-lalo na kung ito'y alam mong isang mali at hindi karapat-dapat na kahit pa yon, na kahit pa yon ang magiging kapalit ng iyong buhay. Matapang ka, iho, kaya naman ay hindi ka dapat na mawala sa mundo. Iho, Bernabe, sa maniwala ka't sa hindi, ay meron akong kakayahan na makita kung ano ang nangyari sa iyong nakaraan. At nakita ko yon nang hawakan ko ang iyong kamay. Ginawa mo ito. Pinili mong mapalayo sa mga mahal mo sa buhay upang isakatuparan, upang isakatuparan ang iyong mga pangarap. At iyon ay ang maging isang mabuting lingkod ng bayan at upang makatulong sa iyong kapwa, lalo na sa iyong mga mahal sa buhay. Ha, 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 ha. Bagay na bihira o hindi mo makikita sa ibang tao. Makinig ka, Bernabe. Mga anak, maaari niyo ba kaming iwan ni Bernabe?
Mabilis namang sinunod ng buong galang ng kanyang limang mga anak. Isa-isa na nga ang mga itong lumabas ng kanilang kubo at iniwan kami ni Apo Lakay kung saan ay nang mga sandaling yon ay hindi talaga ako makapaniwala sa kanyang mga sinabing yon. Bahagya at pasimple ko pang kinurot-kurot ang aking balat sa pag-aakalang isa lamang panaginip ang lahat. Pero totoo ang lahat, Sir Jess, at hindi isang panaginip lamang dahil totoong nasa lugar ako ng mga katutubong may mabubuting kalooban at namumuhay ng simple at tahimik sa kasulok-sulukan ng gubat na yon. Ah, Apo Lakay, hindi ko po kayo maintindihan sa kung ano pong sinasabi ninyo. Ang nalilito at naguguluhang tanong ko sa kanya. Ngumisi muna ito at talagang nababakas ko sa kanyang hitsura ang saya at pag-asa. Kasunod,
Iho, may isang napakahalagang bagay akong ibibigay at sasabihin sa iyo. At dapat mong malaman, ang una ay, hindi lamang kami ang mga katutubong naninirahan sa probinsyang ito, kundi marami pa at may mga kanya-kanya kaming paniniwala, kanya-kanyang kinagis ng ninuno. Iho, maniniwala ka ba sa sasabihin ko sa iyong merong mga tribo o mga katutubong kabilang sa mga angkan na kung tawagin ay aswang na halang? Maaaring hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ko sa iyo, pero iyon ang totoo. Kaya sila tinawag na mga aswang na halang dahil ang kinakain nila'y mga taong buhay at halang ang kaluluwa na katulad ng iyong mga sinamahang mga sundalo. Pero ilag sila sa aming tribo dahil sa akin, hindi nila kami kayang gambalain hanggat nasa akin ang mga salitang buhay na nagsisilbing puder o harang sa aming nasasakupang teritoryo. Pangalaway, nakikita mo ba ito? Ah, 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 ah.
Ang detalyado at seryosong pagkakasabi sa akin ni Apo Lakay kung saan, kung saan ay nakita kong nasa kanyang nakabukang palad na ang isang bagay na hindi ko mawari kung anong klaseng bagay ba yon dahil sa yun pa lamang sa kauna-unahang pagkakataon sa tanang buhay ko, nakita ko ang isang bilog na parang kakulay at kasinlaki lamang ito ng kinding pula. Ang nakita kong nakapatong sa isang tilang itim na nasa kanyang palad. Kumikintab ito, Sir Jess, at para bang nag-aanyaya sa akin ang bagay na yon na ito'y aking isubo.
Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss G C Mata. Shoutout po kay Ma'am, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh. Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss A J Diaz, Mirasol, Andro, Mayra, Carla at Wilfredo Diaz Junior Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo. Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng L C Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Louie Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.